Paano iniligtas ng Iran ang Israel? Marahil ay magugulat ka sa iyong maririnig ngayon na napakalaki pala ng papel ng Iran kung bakit ang Israel ay nag-i-exist pa hanggang sa ating panahon ngayon. Sa ating panahon ngayon, isa sa matinding kalaban ng Israel ay ang Iran. Katunayan, nais ng Iran na pulbusin ang Israel. Kaya gumagamit ito ng three H. Ito yung tatlong militanteng grupo na nagsisimula sa letter H. Ito ay ang Hezbollah, Hamas at Houthis at iba pang mga resistant group sa Iraq at Syria. Maging ang Iran mismo sa ating mga narinig na balita nitong nagdaang mga buwan, dalawang beses nang umatake ang Iran sa Israel at gumamit ito ng mga matitinding mga missiles, rockets at drones. Nais nila na mawala sa mundo ang lahi ng mga Hudyo. Pero kung ating babalikan ang istorya sa Biblia, napakalaki pala ng ambag ng Iran kung bakit ang Israel ay nagkaroon ng kalayaan. Kung baga, ginamit ng Diyos ang Iran para iligtas ang kanyang sinisintang bayan. Ito ay ang Israel. Sapagkat sa Diyos ay walang imposible. Maaari niyang kasangkapanin ang lahat ng mga bansa upang maisakatuparan lamang ang kanyang plano sa isang bayan. Para sa mga nagtatanong kung paano naging Iran ang Persia, ito ay dahil sa huling hari ng Iran na nagngangalang Muhammad Reza Shah Pahlavi noong nineteen thirty-five. Siya ang nag-request na ang kanilang lugar ay tatawaging Iran at ang mga tao naman na naninirahan dito ay tatawaging Iranian. Ang taong ito ay sumusunod sa Western Foreign Policy at noong nineteen fifty-nine, ayon kay Muhammad Reza Pahlavi, na formal daw na tawagin ang kanilang lugar na Persia and Iran. Kaya ang Iran at Persia ay iisa lang. Ano naman ang papel ng ancient Iran or yung Persia para sa buhay ng mga Hudyo? Noong taong five hundred ninety-seven B C, ang Kingdom of Judah ay kinontrol ng Babylonian Empire. Ito yung tinatawag na Babylonian Captivity or Babylonian Exile. Nasa mga seven thousand na mga Hudyo ang kinuha ng Babylonian Empire. Hindi basta-basta ang mga Hudyong ito. Marami dito ay mga matatalino. Yun bang tinitingala sa Kingdom of Judah noong unang panahon? May mga scientist, mga doktor. Yun bang sa tingin ng Babylonian Empire ay kanilang magagamit sa pag-usbong ng kanilang imperyo? At merong isang propeta na nagngangalang Hanania. Sinabi niya sa mga Hudyo, huwag kayong mag-alala sapagkat dalawang taon lamang tayong maghihirap dito sa Babylonia. Of course, nabuhayan ng loob ang mga Hudyo.
Pero nang dumating si Prophet Jeremiah, sinabi niya sa mga Hudyo na huwag kayong maniniwala kay Hanania sapagkat hindi totoo na dalawang taon lang tayo dito sa Babylon. Sinabi ni Prophet Jeremiah, sinabi mismo ng Panginoon sa kanya na hindi dalawang taon, kundi seventy years sila na maghihirap sa kamay ng Babylonian Empire. Kung iyong iisipin ng mabuti ang kanilang sitwasyon mga kaibigan, slave sila, pinahihirapan. Sila yung mga dating tinitingala sa Kingdom of Judah, pero ngayon, mga slave. At isa pa sa mga nagpahirap sa kanila, yun bang sinabi na ng naunang propeta dalawang taon lamang, kung tutuusin, maikli-ikli lang sana. Pero biglang dumating itong si Jeremiah at sinabi niyang seventy years. Can you imagine mga kaibigan? two versus seventy years. Sabi ni Jeremiah, mag-asawa na kayo dyan, gawin nyo na lahat ng kanilang ipapagawa dahil seventy years tayo rito. Ito yung dahilan kung bakit naisulat sa Biblia ang Book of Psalms or Aklat ng Mga Awit, chapter one hundred thirty-seven, magsisimula sa verse one. Ginawan pa nga ito ng kanta mga kaibigan at ngayon ay ating maririnig sa iba't ibang platform. Gusto ko sanang kantahin ito mga kaibigan, kaya lang baka mag-unsubscribe kayo. Pero anyway mga kaibigan, susubukan ko pa rin. Pero huwag kayong mag-unsubscribe, bagkus mag-subscribe kayo kung hindi pa kayo nakasubscribe. Ganito yon. By the rivers of Babylon, we sat and wept when we remembered Zion. Ayan, sorry, sorry mga kaibigan, sinasabi ko na nga ba eh. Ayan, nag-unsubscribe tuloy yung iba. Ayon sa verse one, by the rivers of Babylon, we sat and wept when we remembered Zion. Habang nakaupo ang mga Hudyo sa tabi ng mga ilog ng Babylonia, ay inaalala na lang nila ang kanilang lugar. Ayon nga sa verse four, how can we sing the songs of the Lord while in a foreign land? Mahilig kasing umawit ang mga Hudyo. Ngayon, ang kanilang mga captors or tormentors, humihingi pa sila ng kanta mula sa kanilang kanta na kinakanta nila sa kanilang Diyos. Masakit ito sa damdamin ng mga Hudyo dahil habang sila ay sakop ng Babylonian Empire, inaalala nila ang kanilang lugar na matindi ang pagkasira, lalo na pagkatapos ng sampung taon, year five hundred eighty-seven B C, nasira mga kaibigan ang Solomon's Temple. Ito rin yung destruction of Jerusalem. Pagkaraan ng maraming taon, Dito na papasok ang Persya sa pamamagitan ng hari ng Persya na si Cyrus the Great. Pinulbos ng Persian Empire ang Babylonian Empire at pinahintulutan ng hari ng Persya na lahat ng mga Hudyo ay maaari nang makauwi sa Kanaan. Ang Kanaan na ito ay naging Israel. Pinahintulutan sila na i-rebuild ang kanilang templo, ang kanilang mga bridges ay kanila nang kukumpunihin. At dahil sa open-minded ang King of Persia, pinahintulutan niya ang mga Hudyo na magsamba sa Diyos na kanilang kinikilala. Dito ay iyong makikita na ang Panginoong Diyos ay maaaring gumamit ng tao labas sa angkan ng mga Hudyo upang mailigtas lamang ang kanyang sinisintang bayan. Maliwanag sa Book of Isaiah chapter forty-five verse one na nabanggit ang pangalang Cyrus. Tinawag pa nga ito na anointed. Ang meaning naman ng anointed ay Mesias. Ang titulong ito ay ginamit din para sa ating Panginoong Hesukristo. Ang ating Panginoong Hesukristo ay tinawag na Messiah or the Anointed One. At habang ang mga Hudyo ay nasa kamay ng pamamayagpag ng Persian Empire, lalo pang nabigyan ng pag-asa ang mga Hudyo nang merong isang babae na Hudyo sa Persya na naging reyna, at ito ay si Queen Esther na isang Hudyo. Kahit nasa panahon na ang ating Panginoong Hesukristo ay nasa langit na, sa panahon ng Pentecost. Para sa mga nagtatanong kung ano nga ba ang Pentecost, ang ibig sabihin ng Pentecost ay fiftieth or ikalimampu. Saan naman kaya ang umpisa ng pagbibilang upang matawag na Pentecost? Ito ay mula sa pagkamatay ng ating Panginoong Hesukristo. Magbilang ka ng fifty days, ito ang tinatawag na Pentecost. Ito yung pagbuhos ng Panginoong Diyos ng kanyang banal na Espiritu. At sa pagbuhos ng ating Panginoong Diyos ng kanyang banal na Espiritu na nakasulat sa Book of Acts chapter two, meron palang papel ang Persian doon. Ayon sa Gawa chapter two verse nine, tayong mga Parto at mga Mido at mga Elamita at ang nangananahan sa Mesopotamia, sa Judea at sa Cappadocia, sa Ponto at sa Asia. Nasaksihan kasi nila na ang mga Hudyo ay nagsasalita ng kanilang mga wika. At sa talatang ito, merong nabanggit na Parto. Ang Parto sa English ay tinatawag na Parthian. Sa Greek word naman ay Partos. Sa English, sa English ay tinatawag itong Gulf of Persian. Sa ating panahon, tinatawag itong Iran. Kaya sa nagdaang panahon, hindi maikakaila na malaki ang papel ng Iran para makasurvive ang mga Hudyo hanggang sa ating panahon. Pero lahat ng iyon ay plano ng Panginoon.
Kung baga, ginawang kasangkapan ng Panginoong Diyos ang Persia o Iran upang maisakatuparan ang kanyang plano of the redemption of His people. Nakakalungkot mang isipin na sa ating modernong panahon ngayon, naging mortal na magkaaway ang Iran at ang Israel. Gumamit na ng matataas na uri ng mga missiles, drones at rockets ang Iran upang pulbusin ang Israel. Pero ganun pa man mga kaibigan, ang Diyos ng mga Israelita ay siyang Diyos ni Abraham, ni Isaac at ni Jacob. Kung paanong iniligtas ng Panginoong Diyos ang Israel noong unang panahon, ngayon ay hindi rin mag-aatubili ang Diyos na kanyang ililigtas ang kanyang bayan at ito ay ang Israel. Kahit na palibutan pa ito ng lahat ng mga bansa sa buong mundo, kahit paggaano ka high-tech o kalakas ang isang bansa na aatake sa Israel, kung nariyan ang proteksyon ng Panginoon ay walang sinuman ang makakagiba rito, maliban na lang kung ito ay ipahintulot ng Diyos. Mga mahal kong kaibigan, alam natin na lahat ng nangyayari ngayon ay nakasaad na sa propesiya. Pero hindi pa rin masama na ating ipagdasal na sana ay magkaroon ng kapayapaan sa Middle East. Sa lahat ng ating mga kababayan dyan sa Israel, sa Lebanon, at kung meron mang mga Pilipino ngayon dyan sa Iran, mag-ingat po kayo. Hangad po namin ang inyong kaligtasan. Dahil ang nangyayari ngayon sa Middle East, particular sa Israel, sa Lebanon, sa Gaza at sa Iran ay hindi na biro. Ang mga balitang ating naririnig ngayon sa buong mundo ay nakasaad din sa propesiya kung iyong babasahin ang Matthew chapter twenty-four na merong mga gerang magaganap. Gera sa pagitan ng Ukraine at Russia, tensyon sa U S at Pilipinas, at eto nga, sa Israel. At kung sakaling maisakatuparan na ng Panginoon ang lahat ng kanyang programa of the redemption of people in the world, ang pinakahihintay ng lahat ay ang muling pagbabalik ng Panginoong Hesukristo. Kung sakaling ito ay mangyari na, handa ka na ba? Mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang videong ito. Saan man kayong dako naruroon sa mundo, mag-ingat po kayo. Salamat po ng marami sa ating mga subscribers, sa ating mga silent viewers at sa ating mga bashers. Dahil sa inyo ay ating naipagpapatuloy ang ating feeding program dito sa aming lugar. Hindi ko kasi inakala na dito sa YouTube ay makakalikom pala tayo ng kaunting halaga. Noon kasi, upload-upload lang. Lahat ng aking mga nalalaman ay inia-upload ko nang walang iniisip ng kung anuman. Nang biglang mag-boom, umabot tayo ngayon ng mahigit sa one hundred thousand.
Subscribers. Kaya tanggapin niyo po ang aking pasasalamat sa inyong lahat. At kung sakali lang naman na nais niyong maging bahagi ng ating programa, ang programang ito ay nagpapakain po tayo ng mga kabataan dito sa isang isla. Namimigay tayo ng damit, tsinelas at iba pa. Maaari niyo po kong kontakin. Diyan sa ating description, ilalagay ko ang aking email address at aking GCash number. Huwag niyo naman sanang masamain kung merong GCash number. Yan ay kung gusto niyo lamang na maging bahagi. Kung hindi, wala pong problema. Hanggang dito na lang ang ating video. Thank you so much for watching. May God bless you. Goodbye.